Paano po mag-delete ng video call sa updated na Messenger? Kahit anong long press ayaw lumabas yung delete or unseen. So, yan nga ang bagong update ngayon ni Messenger. So, tingnan natin kung totoo. Okay, so totoo nga kahit i-long press mo pa yan, hindi siya ma-delete, hindi lalabas ang delete or unseen. Oh, so wala talaga. So, ang gagawin nyo, punta kayo sa Facebook Lite. Tapos, dito nyo siya i-delete. So, ayan, pwede nyo na siyang i-delete. So, ayan, ganun lang kadali. So, thank you so much guys for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pasubscribe naman po at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong uploads ko. Thank you for watching!